O sige, pahingi isa. Para hindi ka magtampo. O, Nay, pang merienda mo.
Ay! Diyos ko po.
O, ito pa.
Oh, naku, thank you very much.
<laughs>
Aba, naku, Diyos ko po, talagang, naku, naku, Diyos ko po, thank you very much.
Si Frankie, o isa pa. Basta mga followers natin, subscriber natin.
Naku, lalo ko itong papanoorin. Ako lalo, naku,
Ay, muna. Dagdagan natin yan. O. O. <laughs>
naku, maikwento ko ito sa aking anak na nalo.
Oo. Oo.
Oo nga.
Tatlong libo para I love you.
Abay, naku, naku, ay very, very much, Diyos ko po.
Ah. <laughs> Ah.
Diyos ko po.
Kuya, sandaan lang kilo, one sixty.
Anong gusto mo, bro?
Galunggong pa, bisugo. Pa, bisugo, two sixty.
Sariwa.
Ha?
two sixty lang po kilo daw.
two sixty dyan?
Ito, dali mo din eh. Hindi ko nga maabot. Di kaya din ko nga nilaglag. two sixty na lang po. Sa kilo.
Bisugo to?
Bisugo. Ano eh? Ari lang sa papako. Ito nga.
Sige, patimbang. Parang ibang klaseng bisugo yan.
Ilan po ba? Ari po bisugo tunay, ari po yung mga nukso. Ilang kilo po ba?
Magkano doon?
Bisugo lang.
one sixty.
one sixty.
Boss, one sixty. Galunggong. Ari po isang kilo.
Isang kilo?
Ay, kuya, galunggong. Ulo ni Sir.
Ah? Opo.
Eighty ang kilo.
Simon, anong gusto niyong ulam?
Ano po, one sixty
Ikaw,
Ito, ito,
lang.
anong gusto mo?
Galunggong. Galunggong, one sixty lang.
Hindi galunggong yan eh. Galunggong ba to?
Ilang gano'n ganyan?
Galunggong po yan. Malalaki lang.
Ah.
Isang kilong galunggong.
Ikaw bro, ano gusto mo?
Ay, galunggong, one eighty lang.
Ha?
Yellow pin, kuya.
Kuya, isang kilong galunggong. Ay, kuya, galunggong. Ay, kuya, galunggong. Yellow pin po.
Ikaw, ano gusto mo?
Yan ilan po. Galunggong. Galunggong po.
Hindi, kahit ano lang kung ano ang gusto niyo. Hindi, meron na ako eh.
Mayari ganda yellow pin.
Ah.
Ari na po galunggong.
Ito, maganda rin.
Yan po, two hundred lang kilo.
two hundred ito?
two hundred. Kuya, kayo pala vlogger, bilan nyo kami lahat. Tigigis ang kilo. Sa kilo pa.
Sa tilapia, sa tilapia tayo, magkano?
Oo.
one forty po.
Isang kilo din yan.
Presyo ngayon.
Isang kilo.
Ito, sariwa oh.
Ay, bili na po kayo, magaganda.
Isang kilo na yan? two hundred yan.
Sariwa po talaga.
Sige.
Ito, sariwa daw do. Sariwa.
Sariwa yan?
Magkano din isang kilo tayo?
one eighty po ang kilo.
Sariwa din yan?
Wow!
O sige, isang kilo din.
Baka may mapal...
Kasama rin ba to?
Oo, kasama na. two hundred po aray. Boss yellow pin. Labi.
Ayan, pagsamasamahin mo.
Ito kuya, baka gusto mo. Ito, one sixty lang kilo. Kuya, aray. Sige. two hundred po yan.
Kilo kuya, one sixty.
Ah.
Ano pa? Ikaw, ano gusto mo? Ayun na.
Tilapia.
Yun sa'yo? Eh, kay Ate Nemi. Kay Ate Nemi.
Ari po, one twenty lang kilo. Tilapia.
Bakit mahilig yung tilapia? Bilhin kita? Magkano ka?
Kuya, tilapia.
Anong lugar to, te?
Sampaga ho. Kuya, sa iyo tilapia.
Ah, Sampaga, Balayan, Balayan po.
Gagayatay. Balayan.
Tubo sana ikaw kung pumayag.
Kuya, taga saan kayo?
Ah, oh.
Lalaki. Bossing ka ba?
Oh, lagat si Bossing ano po?
Dito sa'yo?
Malayo din sa akin.
<laughs> Joke lang.
Aray, yellow pin na lang bilhin niyo sa akin. Bilang mo na lang sa yellow pin.
Ha?
Yellow pin.
Marami ka naman nabenta.
Wala pa nga kayo talaga. one eighty lang kilo.
Ha? Ayan, ang dami mo na pera, oh.
Wala. Aray lang, madaming pera.
Oh.
Wala nga. Bilang mo ako isa peraso.
Ay, magkano yun? one eighty?
one eighty lang po, sir. one eighty.
Oh.
Bago naman yan.
Ayan.
Yellow pin niya, one twenty.
Oh.
Tilapia, isang
Oh, sige, pahingi isa. Para hindi ka magtampo.
kilo po tilapia.
Magkano yan?
one fifty lang po, sir.
Bakit?
Oh, one eighty.
Oh, sige. Ay, hindi mo na lilinisan? Okay na yun? Oh, sige.
Yan.
Sariwa naman yan, di ba?
Oh, wow.
Ayun. Oh, ano pa?
Five pieces na.
Okay na.
Dadaan.
Mara, puro isda na ako.
Oh.
<laughs>
Dadaan uli kayo ha, araw-araw. Oh, naka-ano yata eh, nakasala.
Ano?
Naka-live ka, pira eh. Naka-live eh.
Saan?
Ano ba, fifty? Oh.
Ay, magkano yung bayarin mo dyan?
Salamat. Akin po, four fifty.
Ay, bakit? Akin na, picturean kita.
Sa karne yan, bukas pa yata. Ano sa karne? Kuya, ilang gayat?
Ayan, may, may nakakilala sa atin. Thank you. Ano binibili mo?
Bossing, ilang gayat?
Ay, tilapia. Tatlong gayat.
Aga.
Oo. Taga saan ka bro? Dito? Alaka. Magkano yun sa akin?
four fifty po sa akin.
Bakit? Sa dalawang balot. four fifty?
Dalawang balot po.
Ah, dalawang balot, four fifty. Oh. Ay, yung isa.
two hundred lang po.
two hundred sa'yo. Ay, sige, bigay doon. Kay kuya, magkano? one thirty. Oh, ikaw na magbayad.
Malaki.
<laughs>
Wow! Baka hihirit pa, ano pa?
Ay, hindi na. Puro isda. <laughs> Thank you po.
Thank you po.
Okay na.
Thank you, thank you. Salamat. Thank you po. Ingat po. Salamat. Ay, dublin mo ng plastic para hindi.
Kaya nga yung malaki sana.
Hingi ka malaki.
Ay, one twenty lang tulingan.
Sa likod. Baka ano eh.
Yung malaki yung malaki sana.
Dulo-dulo eh. Hingi ka dun. Ay, pahingi malaki plastic meron. Ito bro.
Magkano tilapia? thirty po. Ay, di kaya, ay, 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 mga
Wala eh.
Oh. Matagal ka ng ano, uh, nanonood.
Abay nako, matagal na. Yan, ako'y pagkakakain ng tanghalian.
Kilala mo si Ate Nemi.
Basta ako'y madaming kilala mong kuwan.
Kaya nga, ano pa yung mga napapanood mo? Sige.
Nako, si yung nagagawa ng motor.
Oo, yun. Si, ano, si Angel.
Saka tapos si yung kai, kaibigan niya.
Oo.
Kung madami, hindi ko lang matandaan. Pero dahil ako'y nanonood din ng Kalingap eh.
Oo, nan, nanon, oo.
Mm.
Ganun talaga yung mga, ano, ganun talaga yung mga senior, mga kababayan.
Siyempre, lahat.
Nanonood lang yan, pero hindi nila natatandaan. Pero pinaka-the best dyan, nakilala niya si Daddy Frankie, natanaw lang.
Nako, yes.
<laughs> Ah, sige, Nay, bigyan kita, ano, Nay?
Ay! Hindi ko aka, hindi, hindi ko talaga akalain na makita kita sa personal eh.
Bigyan kita pang merienda, Nay. Oh? <laughs>
Abay nako. Ay ako'y pagkakakain ng tanghalian, ako'y nakahiga na, nanonood na lang ako sa cellphone.
Nasaan na yun? Oh. Opo.
At mm, ako'y ayaw kung ako'y papawisan pagpahapunan.
Oh, sige na, ingatan mo yung sarili mo na ya.
Lalo't maka... Ay oo, nako, ako'y na, ako'y nakain eh kahit saging laang, naiwas ako sa mga ulam na mga taba-taba.
Bigyan kita pang merienda. Oh. Oo, iwas na tayo sa mga matataba.
Oo.
O, Nay, pang merienda mo.
Ay! Diyos ko po.
Oh, ito pa.
Oh, naku, thank you very much.
<laughs>
Aba, nako, Diyos ko po. Nako, ay, nako po.
Basta nakapalo kay Daddy Frankie, ma, Nay, bibigyan ni Daddy Frankie.
Ay talaga, talagang, nako, nako, Diyos ko po, thank, thank you very much.
O, isa pa. Basta mga followers natin, subscriber natin. Ha?
Talagang, kuwan ako, lalo kitang papanoorin ako lang.
Ay, muna. Dagdagan natin yan.
Nako.
Oh. Oh. <laughs>
<laughs> Nako, maikwento ko ito sa aking anak na nasa Sampaka.
Oo. Okay na, ilan na yan?
Ay, apat ay, dalawang libo.
Ingatan mo yan na yan. Ah, dalawang libo. Tuto na natin.
Aba, dalawang, oo nga.
Oo, tatlong libo para I love you.
Abay, nako, nako. Ay, very, very much, Diyos ko po.
<laughs> God bless you, Nay.
Ngay, dati nakakapanood lang ako, ngayon ay ako na ang garito.
Oh. Oh, ikaw kasa ikaw ngayon, ikaw na ang na-vlog ko. Oh, eh, kumustahin mo yung mga kababayan mo dito sa Batangas?
Oo. Ay, kumusta ang aking mga kaibigan dito, mga kamag-anak dito sa Dacanlao, Calaca, Batangas. Saka ang aking anak sa Sampaga, na anim ang anak ay sunod-sunod.
Iyo. Oh.
Diyos ko po.
Lahat ng anak mo, shout out mo sila, Nay.
Shout out sa aking mga kasamahan.
Oh. <laughs>
Oh, aking anak.
Oh. Malalaki na rin anak mo, Nay.
Oh, mga oh, may yung mga followers, salamat sa inyo, sa mga subscriber at sa mga ah, tawag doon, supporters.
May asawa na lahat. Ayo. Mga supporters. Oh.
Inyo laging panunoodin si Daddy Frankie.
Ayo. <laughs>
Salamat sa inyong mga tagapanood sa kanya.
Oh. Ayan. Salamat si Rinay, ha.
Followers na. Nako, maraming, nako, mara, nako, hindi ko akalain.
Ingat po.
Memorable.
<laughs> Thank you so much po.
Hi! <laughs> Oh, hindi ko akalain talaga.
<laughs>
<laughs>
Salamat, Nay. Sana magkita tayo ulit.
Oh,
Makadaan ako ulit dito.
ba?
<laughs> Hindi mapaniwala si Nanay. <laughs>
<laughs>
Ayan, sige Nay, salamat po.
Oo.
Babay na tayo. Ayan, salamat po.
Bye-bye.
Thank you so much mga kababayan.
Salamat sa mga supporters.
Lahat ng mga seniors natin, ng mga followers, subscriber, supporter, maraming maraming salamat.
<laughs>
Lalong-lalo na kay Nanay na na-meet natin today.
Hindi ko akalain, mamit ko.
<laughs> Uh, oh, salamat, Nay!
Opo.
Okay, thank you so much. Oh. <laughs> Ingat ka na, baka madapa ka.
Nako, ako ngayon, unti-unti ang lakad. Lagi akong nakatungong ganyan.
Oh.
Ako baka maano.
Opo. Sige po, baka maulanan ka, Nay. Thank you.
Ay!
Thank you.